Mga ka-abroad, dinalaw na rin natin ang Dubai Aquarium. Napakaganda. Ang sarap ditong mamingwit. Ang sarap. Ang sarap dito manlambat, oh. Kita niyo yung mga tribali na yan, ng lalaki. Kita niyo yung mga sapsap na yan. <laughs> Ang sarap, ang sarap niyang prito. Ang sarap niyang pinirito. Yung mga pating na yan, oh. Yung mga stingray. Ang lalaki. Grabe, grabe. Ayan, may nag, ano, nag, uh, nililinis ng aquarium. Nililinis yan. Yung, yung iba naman yan nagpapakain. Yung sa taas, ayun, nagpapakain yun. Merong submersible na sasakyan. Tapos nandun ka sa loob, pwede ka mag, uh, pakain ng isda para maglapitan sila. Ayun, tulad yun. Ayan, oh. Ang lalaki ng pating, oh. Kasi lalaki na ng tao. Tapos yung pagi. Kasi laki, mas malaki pa sa talyasi namin. Ayan. Oh, grabe. Nakakamangha, nakaka-amaze. Itong pating na to, laki. Ito yung natin yung pinakamalaking pating dito sa loob. Oh. Ang ganda. Ay,
Sorry.
sorry.